Isa na namang malungkot na araw para sa industriya ng pelikula at telebisyon. Nitong araw, kinumpirma ng Viva Entertainment ang pagpanaw ng batikang aktor, direktor at artista ng entablado na si Ricky Davao. Sa edad na 63, tuluyan ng pumanaw ang isa sa mga haligi ng sining sa bansa. Wala pang ibinibigay na opisyal na detalye tungkol sa sanhi ng kanyang pagkamatay. Ngunit ang balita ay agad na nagdulot ng pangungulila at pagdadalamhati sa buong industriya. Wala pang ibinibigay na opisyal na detalye tungkol sa sanhi ng kanyang pagkamatay, ngunit ang balita ay agad na nagdulot ng pangungulila at pagdadalamhati sa buong industriya at sa kanyang mga tagahanga. Sa mahigit 4 na dekada sa showbiz, naging bahagi si Ricky Davao ng napakaraming proyekto, mula sa pelikula, telebisyon hanggang teatro. Ngunit bago siya sumikat bilang aktor, nagsimula muna siya bilang mananayaw sa ilalim ng Vicor Music. Ang kanyang disiplina at husay sa pagganap ay hindi nagtagal at agad na napansin. Isa sa kanyang mga unang pelikula ay ang Patayin si Mediavillo noong 1978, kung saan nakasama niya ang yumaong si Fernando Poe Jr. Hindi lamang sa pelikula napatunayan ni Ricky ang kanyang talento. Sa teatro, kinilala siya bilang Best Stage Actor sa 1988 Aliw Awards dahil sa kanyang pagganap sa kontrobersyal ngunit kapuri-puring dula na Bongbong at Kris. Sa dulaing ito, ginampanan niyang isang fictionalized na bersyon ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr., isang patunay na kanyang husay sa pag-arte sa entablado. Sa mga sumunod na taon, sunod-sunod ang kanyang mga proyekto sa pelikula tulad ng Mrs. Mo, Mrs. Ko, Huwag Mong Buhayin ang Bangkay at Natutulog Pa ang Diyos. Sa telebisyon, naging prominenteng mukha siya sa Maalaala Mo Kaya, kung saan ilang beses siyang tumanggap ng mabibigat na papel. Isa sa kanyang pinakatumatak na pagganap ay ang episode na Regalo kasama sina Vilma Santos at Maja Salvador. Kamakailan lamang, napanood siya sa 2025 film na Social Climbers kasama sina Maris Racal at Anthony Jennings. Inaasahan din na siyang lalabas posthumously. Inaasahan din siyang lalabas posthumously sa inaabangang Encantadia Chronicles Sang'gre na ngayon ay magiging bahagi ng kanyang panghuling pamana sa showbiz. Sa personal na buhay, ikinasal siya kay Jackie Lou Blanco noong 1989 at nagkaroon ng sila ng tatlong anak. Bagamat naghiwalay noong 2011, nanatili ang kanilang maayos na relasyon. Muli silang nagkasama sa isang drama series noong 2021 bilang mag-asawa sa I Can See You Alternate. Si Pilita Corrales, ang kanyang dating biyanan, ay pumanaw rin kamakailan lamang nitong Abril, isang sunod-sunod na paglisan sa mundo ng sining. Noong 2010, sinubukan din ni Ricky ang politika. Tumakbo siya bilang konsehal ng QC ngunit umatras din upang igalang ang patakaran ng COMELEC dahil sa kasabay niyang proyekto sa pelikula. Isa itong patunay ng kanyang respeto at batas sa profesionalismo. Ang pagpanaw ni Ricky Davao ay hindi lamang pagkawala ng isang mahusay na aktor, kundi isang tunay na alagad ng sining ng buong puso at ang bubuhos sa bawat proyekto. Sa kanyang iniwang pamana, inspirasyon at alaala, mananatili siyang buhay sa puso ng bawat Pilipino.